And good morning mga boss. Good morning, good morning po. Happy New Year sa ating lahat. Ayan. Happy New Year po sa inyong mga boss. Ayan po. Pahabol pa po ito sa New Year mga idol. So ito yung ating ginagawa ngayon, yung Ertiga na 23 model. 6 months pa lang po ito mga idol. Nabangga po ng jeep kahapon. Kahapon po, araw po ng Friday, ayan, ng hapon. So gabi na po ito din lang mga idol, kagabi mga 8 evening, ayan. So ito po yung ating gagawin ngayon. Naka ano na po siya, naka masilya. Hindi ko na po na-videohan yung ano, yung paglatero ko mga idol yan. So ayan po siya. Nakamasilya na po mga boss. So ready to lihan na lang to, lilihahin sabay primer at kulay tayo mga idol. Ayan po. Shout out po sa inyong lahat mga viewers. Ayan, shout out po sa ating lahat. Happy New Year mga idol. Ayan, Happy New Year po mga boss. Ayan po mga idol, magkukulay na po tayo.
Ayan po, boss. Okay na po itong iyong ERTIGA. Ayan. So, pwede na, ready to pick up na po ito mga idol. Ayan, binoblower po namin kasi medyo maulan. Ayan, oh. May inabot kami ng masamang panahon. Umuulan. Kaya kailangan namin i-blower para hindi siya mamuti mga idol. Namumutla kasi ito mga idol kapag malamig ang panahon, kaya kailangan ng blower. Mabuti nga may blower kami. Ayan. Binoblower namin para maintain yung kintab niya. Ayan. Para maintain po yung kintab mga idol. Ayan, ito po. Ayan, labas po natin.
Pwedeng kayo na po muna. Nalalata ako kasi inom muna ako tubig. Galing kasi ako sa barangay dahil nag-usap na kami ni Marvin. Tapos, saan po ba may bilihan ng tubig dito?
Diyan po sa may tindahan.
Tindahan, ano? Bigay ko na yung 4-5. Wait lang po ah.
Wait lang.
Wait lang po ako.
Buffing niya lang po, boss. Balik ko sa akin.
After Bawal bang basahin yan, di ba?
After 6 days. Hindi bawal.
Kailangan huwag mo basahin.
Ayan po, boss. Ayan.
So, very good.
Ayan po, ito po yung aming nagawa na sasakyan mga idol. Ito yung nabangga. Boss, ano po masasabi niya sa JB Car Paint and Repair Shop?
Ah, yes. Actually, nung una medyo nagduda ako, pero nung nakita ko yung gawa niya, talagang maganda yung quality.
<laughs> Ayan.
So, na-meet niya yung talagang standard na hinihingi ko sa isang nagawa na sasakyan.
Kulay.
So, I highly recommend JB.
Ayan po. Car Paint and Repair Shop. Ayan. JB Car Paint and Repair Shop.
Ayan, ayun, yes.
Ayan po, boss. Boss, maraming salamat po. Maraming salamat po sa tiwala.
Okay. Okay. Thank you rin.
<laughs> Ayan po.
Maraming salamat.
Ayan. Happy New Year.
Happy New Year. <laughs>
Ayan, dito po tayo, boss. Pa-picture lang po tayo.